Lawrence? Tawag ng kanyang kaibigan na si Jet habang nagpapalakad si Lawrence ng kanyang alagang aso sa munting parke na nasa loob ng kanilang subdivision. Tumigil siya at tinignan ng walang ganang tingin ng kanyang kaibigan at nagpatuloy na lamang sa paglalakad. Lawrence, tumigil ka nga muna. May sasabihin ako sa'yo. Sigaw nito ulit. Kaya't napabuntong hininga na lamang si Lawrence at tumigil upang hintayin ang kanyang kaibigan. So ano ba ang sasabihin mo, Jet? At kailangan pa talagang itigil ko ang ginagawa ko ngayon? Walang ganang sagot ni Lawrence. Grabe ka naman pare. Humangos pa nga ako. Oh. Pwede bang magpahinga muna kahit sandali? Kasi napagod talaga ako kakatakbo sa paghabol sa'yo eh. Ba't mo pa kasi ako inahabol? Hindi naman kita inutusan, di ba? Sus, alam ko naman na matutuwa ka sa impormasyon na nakalap ko. At ano naman yun, Jet? Well, alam mo na ba na may bago na tayong kapitbahay? Tanong ni Jet sa kanyang kaibigan na si Lawrence. Yan lang ba ang sasabihin mo? Well, hindi ako interesado. Akala ko naman kung ano ang sasabihin mo. Tapos yan lang pala. Hala, grabe siya oh. Talaga bang hindi ka interesado? At bakit naman ako magiging interesado dyan? Maganda ba yan? Oo naman pre, mukhang diyosa. Hindi makabasag pinggan ng mukha. At isa pa, bagay na bagay talaga kayo. Mahinhin at napaka-inosente pa nun. Ah, ganun ba? Wala akong pakialam bro. At wala ka bang ibang sasabihin? Kasi aalis na ako dahil naiinip na si Chelsea oh. Pre naman, maganda talaga yun. Jet, baka nakakalimutan mo na iba ang maganda mo sa maganda ko. Kaya't sige na, umalis ka na, alis. At salamat na lang din sa impormasyon mo, okay? Pre naman, shh, huwag ka nang magsalita pa. Sige na, paalam na. Paalam ni Lawrence kay Jet. At agad na ngang umalis. Hindi pa nakakalayo si Lawrence at biglang sumigaw itong si Jet. Bahala ka, basta't sasabihan ko na si Roy. Nang sa gayon ay siya na lamang ang manligaw sa bagong lipat nating kapitbahay. And for sure, ay pagsisisihan mo talaga, Lawrence. Sigaw ni Jet. Subalit ay napatawa na lamang si Lawrence at nag-hand gesture na lamang siya sa kanyang kaibigan. Wala akong pakialam. Pagkatapos niya ring sabihin iyon, ay nagpatuloy na lamang siya sa paglalakad. Nang bigla na lamang nagulat siya nang may isang aso na dumidila sa kanyang mga paa. Ay, ang cute mo naman, ani na lamang ni Lawrence at agad na umupo upang makita ang kabuuan ng aso.
Nang makaupo na si Lawrence at nakita niya na may name tag ang aso, kaya't napagtanto niya na nawawala ito. Sino kaya ang may-ari nito? Ani na lamang ni Lawrence nang makita ang dog tag sa leg ng aso. Sky? Tawag ng isang mainhin na babae sa hindi kalayuan na siyang naging dahilan upang magtatahol ang aso. Sa kabilang dako naman ay si Natalie ay sigaw ng sigaw ng Sky para tawagin ang kanyang asong nawawala. Sky? Sigaw niya, at sa di kalayuan ay narinig niya ang tahol ng kanyang aso, kaya't dali-dali siyang napatakbo papunta roon. Sky! Tawag ni Natalie sa kanyang aso at gulat na gulat siya nang may lalaki palang humahawak at naglalaro nito. Aso mo ba to, miss? Tanong ng lalaki. Opo, magalang naman na sagot ni Natalie. Ang cute naman ng aso mo, nagmana sa'yo, hirit ng lalaki. Siyang naging dahilan upang mamula sa hiya si Natalie. Salamat at salamat din dahil sa nakita mo ang aso ko. Dahil kung hindi ay baka mawala na ng tuluyan ang aso kong si Sky. Walang anuman yun, miss. Pero miss, sa susunod ay bantayan mo na lamang ng maayos ang aso mo. Napaka-cute niya. Nakakapanghinayang kung makuha lang ng mga nanguha ng aso. Ha? May ganun ba dito? Nagtatakang tanong ni Natalie. Oo naman. Bakit hindi mo ba alam? At teka nga, bago ka lang ba dito? Kasi parang ngayon lang kita nakita eh. Ay oo, bago lang ako dito. Kahapon pa lang ako nakalipat dito. Kaya't maraming salamat talaga sa impormasyon mo ha. Alis na po kami. Sky, come to mommy na. Tawag ni Natalie sa kanyang aso. Teka miss, pwede bang malaman ang pangalan mo? Natalie. Natalie ang pangalan ko. Ikaw? Lawrence nga pala. Lawrence ang pangalan ko. At kung iyong mamarapatin, ay pwede ba kitang samahan sa pagpapalakad mo sa aso mo? Total, nagpapalakad rin naman ako ng aso ko eh. Hindi po ba ako nakakaistorbo sa inyo? Hindi naman. At saka okay lang naman sa akin. Nang sa gayon ay mailibot rin kita sa subdivision at maturuan ng mga bagay na hindi mo pa alam. O sige, total ay wala naman rin akong kakilala dito at pati na rin kaibigan. Pwede bang maging kaibigan kita? Nahihiyang tanong ni Natalie. Oo naman. Nako, ako na ata ang pinakaswerteng lalaki dito na magkakaroon ng isang kaibigan na maladyosa na katulad mo. <laughs> Nagpapatawa ka ba? Hindi ako Diyosa, no? Wow ah, pahambol ka pa dyan. Napaka-Diyosa mo sa paningin ko. At wala ka nang magagawa dyan. <laughs> Bahala ka na nga. Sagot na lamang ni Natalie. At agad naman na silang naglakad-lakad at naglibot sa kabuuan ng kanilang subdivision. Ang laki pala ng subdivision na to, no? Oo naman, Nat. At halos lahat ng mga nandito ay napakayayaman. Kahit wala kang masyadong makikitang mga taong lumalabas ng kanilang mga bahay dahil napakabisi nila sa kanilang mga trabaho.
Ang boring naman ng life ng mga tao dito, no? I mean, ang mga mayayaman dahil sa wala na silang time sa kanilang mga anak dahil focus na focus sila sa kanilang mga trabaho. Tama ka nga dyan, Natalie. Kaya't mali talaga ang kasabihan na kapag mayaman ka ay wala ka ng problema. Aanhin mo ang pera kung hindi ka naman masaya, hindi ba? Kaya nga naisip ko na mas mainam na katamtaman lamang ang yaman mo. Nang sa gayon ay masaya pa kayo at nagkakasama-samang lahat sa inyong bahay at may mga bonding pa kayong pamilya. Grabe, relate na relate ka naman talaga dyan, Lawrence. Oo naman, kasi ganyan din ang family ko eh. Pero thankful naman ako kasi nga ginagawa lang rin naman nila yan. Para din naman sa kapakanan at kinabukasan ko. At saka, wag mo nga sabihin na relate na relate ako. Kasi for sure, ikaw ang mas nakaka-relate dito. Kasi mukha mo pa lang ay parang prinsesa na. Hindi ah. Nako, wag ka nang pahambol dyan. Aminin mo na lang. Alam mo, Nat, kung mahirap ka lang ay hindi ka makakapasok dito. Kaya't alam ko na mayaman ka, kaya't wag ka nang mahiya pa. Total ay magkaibigan na rin naman na tayo. Kaya't ano pa ang ikakahiya mo, hindi ba? Aminin mo na lang sa akin. <laughs> Palabiro ka pala, Lawrence. Natatawang saad ni Natalie. Sus, hindi ako palabiro. Sadyang totoo naman ang sinasabi ko. Ay nako, sige na nga. Ang kulit mo talaga. Sus, masasanay ka rin, Natalie. Kasi simula ngayon, ay best friend mo na ako. Best friend ka agad, Renz? <laughs> Oo naman, Nat. Bakit? Ayaw mo bang maging best friend ng isang katulad kong gwapo? Baliw ka talaga. Nagulat lang ako dahil first time na may nagsabing best friend. Ah, ganun ba? At least ay magpasalamat ka sa akin dahil first time ka pang magkakaroon ng best friend. Full package pa talaga. <laughs> Bakit naman full package? Anong ibig mong sabihin? Like, gwapo, mayaman, mabait, matulungin, at higit sa lahat, hindi ka pababayaan. Best friend nga, hindi ba? Ay, sige na nga lang. So ano na ang itatawag ko sa'yo, Renz? BFF. Pwede rin. O sige na nga, huwag mo na rin akong tawagin Nat ha. Simula ngayon ay BFF na rin. Yes, BFF. Nakangiting sagot naman ni Lawrence na siyang naging dahilan upang mapatigil sandali si Natalie dahil napakapogi talaga nitong si Lawrence. Uy BFF, natulala ka ata ngayon. Na-starstruck ka ba sa kagwapuhan ko? Tanong ni Lawrence. Ha? Hindi ah. Ano ka ba? Nagulat lang ako dahil sa first time kitang nakitang ngumiti. Ay sus, magrarason ka pa talaga eh no? Bakit ba hindi mo kayang tanggapin na ang gwapo-gwapo ko? Ewan ko sa'yo, BFF. Umuwi na nga lang tayo. Sa susunod na araw na lang ulit ha. O sige, basta't magkita na lang tayo sa parke, BFF ha. Sure, paalam. Paalam ni Natalie. Kaya't napangiti na lamang si Lawrence at nagulat na lamang siya nang biglang dumating si Jet.
Abat anong iningiti-ngiti mo dyan, pre? Parang ang mga ngiti mo ay laba. Nagtatakang tanong ni Jet. Ha? Hindi ba pwedeng naging masaya lang? Napakakontrabida mo talaga eh, no, Jet? Anong kontrabida ka dyan? Tinatanong lang naman kita. At isa pa, di ba dapat ay nasa bahay ka na ngayon? Ano bang pakialam mo? Hindi ba pwedeng mamaya na lang akong umuwi? At bakit naman? Pre, kilala kita. Kahit may something talaga. May nangyari ba na hindi ko alam, Lawrence? Ha? Wala ah. Anong wala? Lawrence, kilala kita. Kahit hindi mo ako maloloko pa. Ay nako. Sige na nga. Pero bago ko sabihin sa'yo, ay may tatanong rin ako sa'yo, Jet. At sumagot ka ng maayos ha. Dahil nako, baka hindi ka naabutan ng umaga. Ay, ang init-init ng ulo natin pre ah. May problema ka ba? At pati ba talaga ang buhay ko ay madadamay? Wala namang problema, tol. Gusto ko lang na makasiguro. Tungkol saan ba yan, Lawrence? Hindi ba nasabi mo kanina na may bagong lipat na kapitbahay natin? Oo. Bakit? Gusto ko lang itanong kung nakita na ba siya ni Roy? Aba ewan ko. Hindi naman ako si Roy eh. At teka nga pre, bakit bigla-bigla ka na lamang naging interesado sa kanya? Akala ko ba eh hindi ka interesado? Huwag ka na nga lang magtanong, Jet. Anong huwag magtanong? Hindi yan pwede, pre. Dapat ay sagutin mo rin ang mga tanong ko. Jet, pwede ba? Hindi ako nakikipaglaro sa'yo. Magseryoso ka naman. Seryoso naman ako ah. Subalit ang lahat ng mga tanong mo ay sasagutin ko lang kung sasagutin mo rin ang mga tanong ko. Kilala mo ako, Lawrence. Kahit wag na wag kang magsisinungaling sa akin. Banta ni Jet. Sige na nga, game na ako. Ayun, madali ka rin naman palang kausap eh. Ano nga ulit yung tanong mo? Nakita na ba ni Roy si Natalie? Natalie? Sinong Natalie? Yung kapitbahay nga natin na bago. Ah, paano mo nalaman ang pangalan niya? Ay grabe, parang may naamoy akong hindi ko alam, Lawrence ah. Mamaya ako na lang ipapaliwanag sa'yo. Kaya't sige na, sagutin mo na lang ang tanong ko. Okay, sige na nga. Actually, nililigawan na nga ni Roy yung babae. Ano? Nililigawan? Oo. Bakit? Ba't ka gulat na gulat? May balak ka rin bang ligawan yon? Oo, sana eh. Kaso nga lang BFF na kami ngayon. At nung nakaraang linggo pa pala siya nandito. At bakit ngayon mo lang sinabi sa akin, Jet? Eh di sana ay ako pa ang nauna kaysa kay Roy. So kasalanan ko pa talaga. Eh hindi ko nga alam na may bago tayong kapitbahay, hindi ba? Kasi si Roy lang din naman ang may sabi sa akin. Kasi nakasalubong ko siya na may daladalang isang bouquet ng rosas. Kaya yun, nagtanong ako sa kanya.
At nagsabi rin naman siya ng totoo. Patay, so papaano na lang yan? Gustong gusto ko si Natalie at kung magtatanong ka kung bakit alam ko ang pangalan niya ay dahil kanina. Nagkita kami at nagkakwentuhan at naging mag-BFF na rin kami. BFF? As in, best friend forever? Hindi makapaniwalang tanong ni Jet. Oo nga, gosh pre, bakla ka ba? Bakit bigla-bigla ka na lamang nagkakaroon ng BFF? Bakit bawal ba? Isa pa, pwede ba Jet? Huwag mo akong tawanan dahil baka masapak lang kita. Alam mo naman na nagkakaproblema ako dahil sa ayaw na ayaw kong mapunta si Natalie kay Roy. Eh di manligaw ka na rin, sira ulo ka pala eh. Yan nga ang problema ko pre. Baka kapag nanligaw ako sa kanya, ay baka lumayo lang siya sa akin. Alam mo naman na BFF kami, hindi ba? Ano ba talaga ang gusto mo, Lawrence? Hindi kita magets. Ayaw mo na mapunta siya kay Roy? Pero ayaw mo rin siyang ligawan? Napakabobo mo rin pala talaga eh, no Jet? Hindi ka ba nag-iisip? Of course nag-iisip ako. Gustong gusto ko si Natalie. Pero hindi ko alam na nanliligaw na pala sa kanya si Roy. At kasalanan mo talaga to dahil hindi mo ako in-inform kaagad. Gusto ko mang ligawan siya, subalit ay natatakot ako at baka hindi niya ako gusto. Lalong-lalo na ngayon na malapit na ang loob namin sa isa't isa. Sapagkat mag-BFF na kami at ayaw ko na masira ang pagkakaibigan namin. Dahil lang sa panliligaw ko sa kanya. Tama ako, hindi ba? Kaya tulungan mo lamang akong mag-isip ng paraan kung papaano ang gagawin ko. Ay nako, ewan ko talaga sa'yo kung ano ang sa'yo. Kung ako sa'yo, ay magparaya ka na lang kasi. Like hayaan mo na lamang na maging nobyo ni Natalie si Roy at maghintay ka na lamang kung kailan sila maghihiwalay. Pwede ba, Jet? Yung seryoso naman sana oh. Seryoso kaya yun? Ewan ko sa'yo, may naisip na naman ako. Pero hindi ata tatalab eh. At ano naman yan, Lawrence? Pwede ko bang malaman kung ano yan? Kasi alam mo naman na medyo mahinhin si Natalie, hindi ba? Kasi nakasama ko rin siya kanina. What if ipapakita ko na lang na gusto ko siya sa pamamagitan ng pagiging makulit, hindi ba? Pwede naman, pero baka mapansin ni Nat ha? Sus, pre, parang malabo dahil medyo loading din siya. So yan ang naisip kong paraan habang naghahanap ako ng tiyempo kung kailan ako makakapanligaw sa kanya at nang hindi masisira ang pagkakaibigan namin. May naisip ka na pala eh, tapos nagtanong ka pa talaga sa akin? Pailing-iling na saad ni Jet. <laughs> Baka kasi may mas mainam kaysa paraan. Pero wala eh. Sus, ako pa ang ginawang may kasalanan. Mas mabuti pa ay magplano na lamang tayo para sa panliligaw mo kay Nat. Suwestyon ni Jet. Kaya tumango na lamang si Lawrence at agad naman na silang nagplano. Hanggang sa lumipas ang isang buwan ay mas naging matalik pang magkaibigan ang dalawa at sa isang buwang pagkakaibigan rin nila ay siyang isang buwan ring pangliligaw ni Roy.
Alam mo Nat, bakit ba kasi tinatanggap mo ang mga bulaklak na bigay sa'yo ni Roy? Eh kung tutuusin nga niyan, ay hindi mo naman na talaga magagamit yan. Dahil kung ako sa'yo, ay itapon mo na lamang yan. Ano ka ba, Renz? Nakakahiya naman sa tao. Nag-effort naman yung tao, hindi ba? Tapos itatapon ko lang? Sayang naman. Anong sayang? Sis, hindi yan sayang. At isa pa, mabibili mo rin naman yan kasi may pera ka. Kaya't useless lang talaga yung bulaklak na yan. Kaya't itapon mo na lang yan. Hayaan mo na lang, BFF. Nahihiya kasi ako na itinapon ko lang eh. Huwag kang mahiya. Kung nahihiya kang magtapon yan, ay ako na lamang. Akin na nga. Yan, BFF Nat. Hep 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 hep. Huwag na huwag kang ganyan, BFF Renz ha. Nakakahiya talaga. At baka sabihan pa ako ni Roy na hindi ako marunong tumanaw ng pagpapahalaga sa mga bagay na binigay ng ibang tao. Kaya hayaan mo na. Total ay may storage room rin naman kami sa bahay. Kaya't okay lang talaga na hindi ko yan itapon. BFF Nat, may gusto ka ba kay Roy? Ha? Wala ah. Eh bakit tinatago mo pa yung mga bagay na binigay niya sa'yo? BFF Renz, nakikinig ka ba? Pinaliwanag ko na yan, hindi ba? Ay nako, hindi ka talaga nakikinig sa akin eh. Nakikinig ako. Nakikita ko talaga at nasisense ko na may gusto ka kay Roy. Tapatin mo na lang ako, BFF. Anong nagustuhan mo kay Roy? Hindi naman siya pogi. Mas pogi pa kaya ako ron. Kaya't anong rason? Para magkagusto ka sa kanya, Ber? <laughs> Alam mo, Renz, napakakulit mo talaga, no? At isa pa, pogi rin naman si Roy. At alam ko na pogi ka rin. Kaya't hindi mo na kailangan pang ipagsigawan sa lahat ng tao na ikaw ay napakagwapo. Alam na namin niyang lahat. Alam niyo naman na pala eh. Pero bakit hindi na lang ako ang piliin mo? Total ay pogi naman ako. At inaamin mo naman sa akin yan. At isa pa, kaya ko rin naman yung gawin ang lahat ng mga ginagawa ni Roy para sa'yo. Kaya't ako na lamang ang magbibigay niyan sa'yo. Ha? Medyo naglo-loading na tanong ni Natalie. Hotdog. <laughs> Ewan ko sa'yo, Nat. Basta't isa lang ang masasabi ko sa'yo ha. Huwag na huwag kang maaawa kay Roy. Sapagkat hindi ka na nakakasiguro na ikaw lang talaga ang mahal niya sa buhay. Dahil sa chickboy ang lalaking yan. At huwag na huwag mo nang sasabihin na nagsisinungaling ako. Sapagkat kapitbahay ko yan ng ilang taon. Kaya't alam na alam ko ang mga galawan ng mga yan. Seryosong saad ni Lawrence. <laughs> Grabe ka talaga, Lawrence. Napakaseryoso mo naman talaga. At napakakulit mo. Pwede bang wag na lamang nating pag-usapan si Roy? At bakit naman? Kailangan nating pag-usapan ito sapagkat nakikita ko sa mga mata mo na nadadala ka na naman ng mga effort niya. At ayaw na ayaw kong nakikita yan sa mga mata mo dahil mahal kita. Ayaw kong masasaktan ka lang kay Roy.
Alam ko na yan, BFF. At isa pa, pwede bang wag na lamang natin pag-usapan si Roy? Diyos ko, napakakulit mo talaga eh, no? Dali na, bakit ba hindi na natin kailangan pag-usapan? Basta mag-usap na lang tayo. Kahit ibang topic, okay lang sa akin yon. Huwag na lamang ang patungkol sa mga ganyan. Ah, hindi yan pwede, Nat. Lawrence naman eh. Sige na nga. Pero mangako ka sa akin ha, na hindi mo yan sasagutin si Roy. Dahil mas pogi pa kaya ako sa kanya at mas mayaman pa. Huwag na huwag mo akong ipapahiya, Nat ha. Dapat ang magiging nobyo mo ay mas mataas pa ang standard kaysa sa akin. Mas pogi at mas cute at higit sa lahat ay mas matalino. Caring at mas sweet pa. Mas mayaman at isa pa, dapat ay mahal na mahal ka kagaya ng pagmamahal ko sa'yo. Kumbaga dapat ay complete package na gaya ko. Hambog na saad ni Lawrence na siyang naging dahilan upang matawa si Nat. <laughs> Napakahangin mo talaga, BFF. Hindi ako mahangin ha. Bakit hindi mo talaga yan matanggap ha? <laughs> Tanggap ko naman, pero hindi mo ako masisisi kung bakit medyo nagdadalawang isip ako na maniwala sa mga sinasabi mo. Dahil sa napakakulit mo at napakamapagbiro pa. Sus, at least ay napapasaya kita, hindi ba? Aminin. Oo na, oo na. Kaya tara na nga. Magluluto na lang tayo. At wag na wag ka nang magsasalita ng mga bagay na ganyan ha. Banta ni Natalie. At bakit naman? Totoo naman lahat yan ha. At isa pa, nang gayon din ay matauhan ka na dapat ay piliin mo ako kaysa sa mga manliligaw mo. Ewan ko sa'yo, Renz. Natatawang saad na lamang ni Natalie. At agad na lamang silang nagluto ng kanilang mga kakainin. Dahil magpipiknik sila ni Lawrence. Lumipas ang isang linggo, ay medyo nagdadalawang isip pa si Natalie kung sasagutin niya na ba si Roy. Sapagkat nagtanong si Roy kung pwede niya na bang marinig ang kanyang mga sagot. Ngunit hindi pa alam ni Natalie kung ano ang kanyang isasagot. Nat, nakapagdesisyon ka na ba? Tanong ni Roy. Roy, pwede bang itanong ko muna sa BFF ko? BFF? Sinong BFF mo? Si Lawrence. Alam mo naman kasi na hindi na ako basta-bastang nagdidesisyon nang hindi niya alam. Ha? At bakit naman? Eh, ikaw naman ang magiging nobya ko. At hindi naman siya. Kaya't ano pang saysay na tanongin mo siya? BFF ko siya, Roy. At isa pa, sa tingin ko ay mas marami pa siyang experience na hindi ko pa na-experience. Kaya't mas mainam na siya muna ang tanungin ko. At baka kasi makapagdesisyon ako ng mga bagay na pagsisisihan ko sa bandang huli.
Ibig mo bang sabihin na kung sasagutin mo ko ay may chance na pagsisisihan mo ang naging desisyon mo? Grabe ka naman sa akin, Natalie. Alam mo naman na hindi kita lolokohin, hindi ba? Nakakasakit ka naman sa feelings. Parang ang bigat ng mga sinasabi mo ngayon sa akin. Ha? Hindi naman sa ganun, Roy. Hindi kasi natin alam ang takbo ng panahon. Kaya't mas mainam na na maging handa ako. Kaya't pasensya ka na talaga kung hindi pa kita masasagot sa ngayon. I mean, hindi ko pa masasagot ang tanong mo dahil kailangan ko pang tanungin si Lawrence. O sige, kung yan ang gusto mo, ay wala naman akong magagawa kung hindi ang respetuhin na lamang yan. Pero tanging hiling ko lamang sa'yo na sana'y sa susunod na mga linggo ay may makuha na akong sagot sapagkat masasayang ang oras at effort ko kung wala naman akong mapapala sa'yo, hindi ba? Oo, kaya't pasensya ka na talaga, Roy, ha? Okay lang, walang problema sa akin yan, Natalie. Wala naman akong magagawa kung hindi ang maghintay ng desisyon mo eh. Alis na lamang muna ako ha. Mag-ingat ka palagi, Natalie. Paalam ni Roy. At agad naman ang umalis. Nang makaalis na si Roy, ay siya namang pagdating ni Lawrence. Kaya't nagulat si Natalie nang bigla siyang gulatin ni Lawrence. Anak ng kabayo, Lawrence naman, bakit ba nanggugulat ka dyan ha? Naiiritang tanong ni Natalie. Ha? Bakit? Bawal bang gulatin ka? At isa pa, sa pagkakakilala ko sa'yo, ay hindi ka naman magugulatin ha. Unless na lamang kung may problema ka at may iniisip na malalim ngayon. Saad ni Lawrence. At agad na umupo sa gilid ng upuan, malapit kay Natalie. Ano ba ang problema mo, Natalie? Tanong kaagad ni Lawrence. Marami. Hindi ko na talaga alam kung ano ang gagawin ko. Ha? Bakit naman? Ano bang problema yan ha? Si Roy kasi, pumunta siya rito kanina, tapos gusto niya nang malaman ang sagot ko. At tamang-tama rin naman na nandito ka para tulungan ako sa magiging desisyon ko. Ha? Desisyon? Patungkol saan? Sa pagsagot ko kay Roy. What? Sasagutin mo na si Roy ng ganun-ganon na lamang kadali? Nababaliw ka na ba, Nat? At isa pa, bakit nagmamadali si Roy? Diyos ko, hindi ka ba na-inform na hindi kailangang madaliin ang panliligaw? Alam ko naman yan, pero may punto naman kasi si Roy. Baka masayang lang kasi ang lahat ng effort niya. Tapos at the end, ay wala rin naman pala siyang mapapala, hindi ba? Diyos ko, Natalie, parte yan ng buhay natin na kailangan natin gumawa ng mga bagay na makapagpapasaya sa mahal natin sa buhay. Kaya't huwag kang magmadali.
Unless na may gusto ka rin kay Roy. Oo, ay este, hindi ko pa alam, BFF. Sigurado ka pa talaga dyan? Oo eh. Eh di sabihin mo yan kay Roy. Natalie, siya nga pala. Pwede bang umalis muna ako? May tumatawag eh. At nag-text kasi si Mami na emergency daw. Ha? Iiwan mo ako? Kailangan ko ang tulong mo, BFF ngayon. Kaya mo na yan. At sabihin mo na lang kay Roy na gusto mo siya, subalit ay natatakot ka lang na masaktan. Ganun lang. Sige na BFF, alis na muna ako ha. Paalam ni Lawrence at agad naman ang umalis habang si Natalie naman ay naiwang naguguluhan. Dahil ngayon pa talaga nagkaroon ng emergency si Lawrence, kung saan ay kailangan na kailangan niya ito. Habang si Lawrence naman ay nasaktan sa kanyang narinig. Agad niyang tinawagan si Jet upang makipag-inuman dahil sa nasaktan siya sa narinig niya. At nakapagdesisyon siyang umalis na lamang muna. Ikaw ang bahala pre, basta't magpakatatag ka lang. At ako nang bahalang magsabi kay Natalie, wika ni Jet. At nang dahil doon ay umalis na nga si Lawrence sapagkat alam naman niya na mas masasaktan lamang siya kapag nalaman niya na sasagutin na ni Natalie si Roy. Habang si Natalie naman ay miss na miss na si Lawrence. Kaya't agad siyang pumunta sa bahay ni Lawrence at walang tao ng mga oras na yon. Kahit na anong tawag niya sa pangalan nito ay wala pa rin nagbubukas. Kahit anong gawin mong sigaw dyan ay wala kang makukuhang sagot dahil umalis na si Lawrence ng ibang bansa na siya. Saad ng isang boses sa likuran ni Natalie. Kaya't agad siyang lumingon dito at nagtatakang napatingin sa lalaki. Bakit alam mo? Well, dahil kaibigan niya ako. At sa wakas ay nagkita na rin tayo, Natalie. Ha? Well, kung nagtataka kung bakit kilala kita, kinuwento lahat sa akin ni Lawrence. Mahal na mahal ka ng kaibigan ko. Kaya nga umalis siya dahil may iba ka na daw na mahal. At ayaw niyang masaktan sa araw-araw na makikita niyang iba ang mahal mo. Hindi mo ba napapansin na sa tuwing nagiging makulit siya at hambog sa'yo, ay sa mga bagay na yun niya pinapakita ang pagmamahal niya. Pero sobrang manhid mo lang daw talaga, kaya't bumalik ka na lamang sa bahay niyo. Sapagkat wala ka ng Lawrence na makikita pa, saad ni Jet. At agad naman ang umalis. Nagulat si Natalie sa kanyang narinig. Sa katunayan nga niyan, ay mahal na mahal na niya si Lawrence, pero natatakot siya na baka hindi siya mahal nito. Kaya't binasted niya si Roy at araw-araw na naghihintay kung kailan babalik si Lawrence upang masabi rin niya na gusto niya ang binata. Subalit huli na ang lahat dahil umalis na si Lawrence, pero hindi pa rin susuko si Natalie. Maghihintay pa rin siya kung kailan babalik si Lawrence at sa hindi inaasahang pagkakataon ay bumalik na nga si Lawrence kasi ay may nakalimutan siya dito. Lawrence, bakit hindi mo sinabi sa akin na mahal mo ko?
Alam mo, Lawrence, mahal na mahal kita, wika ni Natalie. Kaya't gulat na gulat si Lawrence. Imbes na aalis na sana siya ng tuluyan, ay hindi na siya nakaalis pa sapagkat gusto niyang ligawan si Natalie nang sa gayon ay maging kanya na ang babaeng pinakamamahal at pinapangarap niya. Di kalaunan ay tuluyan na ngang naging sila. Mahal na mahal nila ang isa't isa. At nangako itong si Lawrence na hindi na kailanman iiwanan itong si Natalie.